Hello guys, nakalimutan nyo ba ang inyong Pasig Pass password? I-click nyo lang po ang Forgot Password. At i-type ninyo ang inyong email na nakaregister sa Pasig Pass.
Word.
At dapat active para makatanggap kayo ng email verification. Your password is sent to your email. Then click here to reset password.
Mail.
At mag-proceed kayo sa reset password.
Word.
Makikita na ninyo ang inyong username at iset nyo lang ang inyong password, then confirm, then submit. Then maglalagin kayo uli, i-click nyo lang po yung individual po sa taas.
Then
Then i-type nyo na po ang inyong username at password, then login. Scroll up, then click agree. Click start liveness. Allow nyo lang po lahat para mag-proceed po kayo sa selfie.
check.
Then start liveness. Then sundin nyo lang po kung ano po yung sinasabi dyan para makomplete nyo na po ang inyong selfie. Then click verify.
Then ito
Ito na po ngayon yung bagong update ng Pasig Pass. Konektado na po sa ating national ID.
D.
Verification successful. You can now Pasig Pass. Click yung OK. Ito na po yung updated ng Pasig Pass.
K.
At kung nakapag-register na kayo sa National ID, makikita nyo na rin dito ang inyong National ID information.
S. D.
At makikita rin dito kung kayo ay vaccinated.
At
At dahil sa nalalapit na ang pamaskong handog ng ating Mayor Vico, so kailangan po natin ng Pasig Pass.
Ted.
At para sa nakalimutan po ang inyong email or hindi na po active, maaaring pumunta lang po kayo sa ating city para malaman natin kung paano mabuksan uli ang ating Pasig Pass.
Hall.
Don't forget to subscribe kung nagustuhan nyo po ang ating video.
Pass.
Thank you!